Ganon. Ano, nine thirty ng umaga. So, kailangan ko nang mag-ayos kasi mga ten meron ng mga bumibili. Ganon, dahil may yung ginagawang malapit na bahay dito sa amin. Yung minsan yun ang merienda nila. Sa Ate Nunay, parang bagong gising pa. Kasi hindi pa nag... <laughs> Ayan. Nagba-vlog din daw siya kanina. Mag-hi ka muna.
Hi guys.
Hi guys. Kumusta po yung mga ipin mo? Ay, mamaya mo na yan. Ayan kasi nagba-vlog ta. Nagba-vlog. Ayan, mag-aayos lang ako. Tas, ano ba bibilhin mo?
Lang.
Sabi sa akin. Eh, nag-share din ako dun.
Ha?
Alam ko na ireregalo ko.
Hmm.
Ano?
Nag-almusal ka na pa?
Yung choices ko po ito yung mas mura, ma'am.
Pa? Ilan pa pera mo?
Yung pinakamura.
Kulang to. Meron pa ito eh.
Ano ba?
Ako pag-desisyon.
Ah, nahirapan ka?
Kulang. Ano pa? Ano na lang? Ito na lang. Ano, ito.
four six.
Oo. <laughs> Ano, four six?
Ito.
Ay, sige, ayun na lang.
Uy, ang mamahal ah.
Ano na? Oh, mag-bye ka na.
Oh, uy, doon ka daw, boy.
Yeah. Meow.
So, ayan.
Oh, ayan, boy, gold.
Sabado ngayon, kaya walang pasok sa Ate Nunay. Tapos nanonood siya ng vlog, tinutok niya pa dito sa may ano ko. <laughs> Okay ka na.
Bye guys.
Bye guys. So, ako.
Dito lang ako kala mami guys.
Ay, dito lang pala siya. Manggugulo lang pala siya.
Dito.
So, papakita ko yung mga ayusin ko. So, eto kasi guys, inaayos to. Ay, ayan, katulad nito, may naubos. Ano ba? Hotdog ata to. So, bumibili pa.
Mami, pabuk.
Wait. So, eto. Eto yung pang shake-shake namin ng, ano, ano tawag doon? Ng french fries. <laughs> Pumipiyok ako. French fries, ganon. Tapos, ito yung mga tong namin na sinasabit namin yan. Tapos, eto, yan. Pag may luto, dito namin inilalagay para tumutulo yung, ano, mga, ang tawag dito, mantika, ganon. Tapos, eto naman, sandok sa suka, nahulog pa. <laughs> Ganito talaga yung mag-vlog. <laughs> Sandok sa suka, sa matamis. Tapos, ito yung pang fishball. Ito pang sala ng mantika. Pagka yung medyo ano, yan. So, pupunasan ko muna to.
Ayan. May bumili kasi ng kalahating, ano tawag dito? Repolyo. Kalahating ano lang. Ayan, tapos walis. Naglalagay kami ng plastic kasi yung lamesa namin nilagyan namin ng tarpaulin, tapos plastic para hindi masyad, hindi ma, ano, hindi madumi-dumihan. Tapos ito yung mga cup, cup yan. Si plastic pa dito. Laki ng tiyan ko. <laughs> Nag-almusal na kasi ako. Ay, ano ba yan? Nalalaglag. So, maglalabas na ako ng ano, mga paninda. Si Ate Nuna yun. Yan, namimili kasi yung ano. Kaya, ay, dumidilim siya pagka ano. Wow. Guys, ito guys, oh. Yung mga lagayan namin is, wait lang. May puno kasi dito ng santol. Kaya yan, nakita nyo, nakabalot siya. <laughs> Binalutan namin para hindi ano. <clears throat> Tapos, ayan, ang daming tuyo. Tuyo, tuyo, daing, ayan oh. Kaya, so, hindi na kami bibili ng pang-ulam namin na pang tuyo sa umaga. <clears throat> Ganito yung mga ano namin, paninda namin, nakalagay sa ganito. Talagang binili ko to kasi nga sabi ko para hindi naka-plastic, hindi naka-ano, tsaka organize siya. Ayan. Guys, yung basahan ko mukha lang maitim pero nilalabhan namin yan. Talagang ganito na siya yung kulay nito. Ito pa yung ginamit ko dati sa mga pag nagbe-bake ako, mga bimpo-bimpo. Ayan. <clears throat> Pero lagi ko itong nilalabhan pagka ano. Ito, ito labahin na to, kaya nakasampay na to dito. Ayan, kasi Yan, lalabhan, lalabhan na yan para bukas naman, ibang basahan naman. Tapos pag hapon naman, ito naman lalabhan para kinabukasan, iba na naman. Kasi kailangan laging, ano eh, ano ba to yung pinupunasan. Ito, cheese stick, ayan. Ito, french fries. Mabenta sa amin tong french fries, guys. Ayan. Mukha lang, basahan lang talaga siya itsura niya <laughs> kasi basahan nga eh. Pero mal, ano to, ah, nilalabhan to. <clears throat> Tsaka hindi ako gagamit ng hindi, ano, <clears throat> ano to? Hindi malinis na basahan. <clears throat> Ang dami-dami kong basahan. Kaya lang ito, nanghihinayang lang ako itapon kasi pwede pa naman. Tsaka masarap siyang mag-absorb sa ano. Bimpo kasi ito eh. Ayan. Tsaka amoy sabon pa to, amoy sabon. Ayan, dyan namin nilalagay. Nakikita niyo. So, hotdog ga yung wala. Ito ay ano, anong tawag dito? Squid balls. Ito fish ball, oh. Ubus na rin. Mabenta rin to. Kakasaling ko lang na ito kahapon. Tsaka yung french fries. Ayan. Tapos ito. Alam nyo kasi, maganda yung klase ng fishball at kikiam namin. Kasi may isang klase guys na ma, ano, <laughs> ano yan? Ang hirap naman yumuko. May matinik. Ayun. May ano yon, yung jolly. Binanggit pa talaga. <laughs> Hindi, para alam niyo na rin. Pero hindi ko naman yan sila sinisiraan. Ibig sabihin, ano, matinik kasi yon. Ito kasing sidim. Ayan, ano, um, masarap ang lasa niya. Tapos talagang, ano, lalo pag toasted, sarap. Or kahit hindi toasted. Ako ayoko kasing toasted eh. Mas gusto ko yung lasa ng ano.
Ayan. So, patapos na to pero continuous pa rin ako. Papasok lang ako dito. Then, tatabi ako kay Ate Nunay at makikichika. Aray ko, urong ka ate. Ah, yun. Wait lang.
One hour later.
Hi guys, so flex ko lang to. Oh. Meron pinamigay dito ngayong umaga sa amin ng mga repolyo. Ayan, ang lalaki. Yan. Siguro ito yung galing sa Baguio na inabot ng sobrang lamig doon. O, sem- tapos inani na lang nila. So, namigay ang galing to sa mga ano natin, no, sa mayor, mga ganon. Tapos pinamigay, ibinaksak sa mga bara-barangay, tapos pinamigay. Ayan. Galing to sa ano namin, sa uh, municipality. <laughs> Ang hirap banggitin. <laughs> Dinandahan. Oo, tapos binaksak sa mga bara-barangay, tapos ipinamigay. Ayan. Bawat ano, isa-isa lang. Pero okay na, kahit isa-isa ang lalaki. Tingnan nyo naman to. Sobrang ano pa. Siguro, binili na lang nila to ng mas mura. Tapos ipinamigay sa mga ano nila, diba? Oh, or di natin alam, pero ang importante is namigay sila. Yon. Eto, bakit da- dalawa to? Kasi sinama ko yung pamangkin ko para doon sa mama niya. Tapos eto yung sa amin. Oh. Since, pero may tinda <laughs> kami. Wait lang. Ayan. Pero may tinda kami repolyo. Ayan, oh. Ay, bagong bili pa. Yun. So, eto, pang ano rin namin, pang ulam talaga namin. So, ito sa kapatid ko, kasi nag-message ako dun sa isa kong kapatid, sabi ko hati na lang sila. Kasi hindi naman yung mga mahilig kumain ng gulay. Hati na lang sila. Ang kaso, meron din pala nga dun. Doon ko nga nalaman na kada barangay. Akala ko sa dito lang sa amin na ano, may namimigay. Eh, dun din pala sa kanila. Yan. Tabing barangay lang. Dito lang din naman yon. Kaya lang, yun nga, ibang barangay lang sila. Oh, eh di, ewan ko lang kung mapupunta rin sa amin to. Kasi yung kapatid ko namang ano eh, hindi naman niya masyadong nakain ng repolyo. Hindi, ay hindi, hindi lang repolyo, gulay pala talaga. So, yun. Yung mga anak niya, eh, nandito naman yun sa amin. Oh. So, tatanggalan ko lang to. Ito naman, ibibigay namin to sa kapitbahay namin kasi pwede tong pagkain ng baboy. Ayan oh, di ba? So, tatanggalan ko lang siya.
Yun lang, yun lang ang share ko, 'di ba? Another blessing na pinamigay. Yan. Thank you for watching. Ito yung, ito yung ginawa ko sa ano. Kumuha na ako ng kalahati doon sa may repolyo. Tapos, kasi ito yung ulam namin. Ah, diba? So, naglagay ako ng repolyo dito. Ito guys yung isa, yung kalahati, oh. Oh, di ba? Ang saya. Wala lang, gusto ko lang siya flex kasi ano, sobrang ano na to, yung tipid sa, ay, I mean, syempre gulay to, diba? Oh, bukas pwedeng iulam to, steam naman sa rice. Mm-hmm. Yun lang. Kasi ire-ref ko muna. Yung kalahati nilagay ko dun sa may ano, tulya. Sarap.